Daw. Wala, mga mababait mga kapitbahay dito. Guys, magandang hapon. So ngayon lang kami nakapunta dahil sobrang init sa Dipolog at saka parang nilagnatin ako kanina. Kaya nagpahinga po muna ako kasi mahirap na kapag magkasakit tayo, di ba? Hindi tayo makapagtuloy-tuloy sa pag-vlog. Silipin natin anong ginagawa nila dito. Uy! Kasi wala, na magod. Luto mo. Oh. Kulang na to ah. Tingnan natin yung ginagawa nila ha. Anong kulang? Patay, kulang na naman ang yero. Agubo na dito dito katong kusina nila. Kusina nila, kusina pala namin. Ito yung ginagawa nila no kanina. Yan no. Dayon, ang kulang.
Dili kawayan ang dito na una ni.
Ano balay na lagi siya din na siya kubo.
Ikaw balay di balay. Balay nga tangkal.
Kuha naman na good ka ng sani. Kuha naman na kanang gabok.
Tawag ka naman sa amin ma'am, wala kami kain. Walang kain-kain, nakaigit pa gyud. Ikaw man. Sukang dugo ito na kaniya bay. Ha? Ito sa dugo kaniya. Ito. Suka dugo ko na. Ito puti lang ha. Dugo ang yawar noon.
Is lang.
Okay.
Gutom kayo? Uy, pero nagpadala po ako talaga dito ng ulam kanina at saka kanin, pero kulang daw pala. Baka hindi sila nag-almusal kaya ganun.
Pag ini.
Dali, dali.
Tarog.
Ano bungbungan ni aw palbago ni kay. Palbago ni kay diri man imong sunod day. Diri na sunod. Mga ni sagdan.
Sara ka ana. Sa barang ka na. Hubog ka.
Ah, niya na.
Ya masulod tong wala man lagi nimo gidala tong kuan pa higdaanan. Hala, makasya diha akong ref boy ang akong sopa.
Sulod oy. Sulod ko na. Dire ni kayo butang repo. Are. Budget na daan.
Tanawa daw.
Sa dire are. Sa ning sili do. Kaya bungbong niya.
Apa na bangko man ni ding. Ya pod.
Bungbong.
Yang siya siya Bato na mo rin ka.
Bungbong. Awal pa.
Kawat ko kawat ko kawat na.
Wala, mga mababait mga kapitbahay dito.
Yes, ano na.
Hindi na pwede. Ay, dai, palit ka gunting dai. Palit ka gunting dai.
Tinangtang ato ko na ilang lah, gutom na
<laughs> Ay, shit.
Luya.
Sa wala kwarta.
May sigarilyo. Paling kuhanin sabi ko
Eh, budget ron na di ko kay kuan ron kuan ron.
Takan nagsimbuan ra ba si Kiboy ra ba?
Hidro ron. Kuan ron di.
Ano may ID ni Kiboy?
Kuan. Na ay.
Ano kana masaya pa na
<laughs>
Sayo.
Hindi na kubo ba dai balay na.
Balay na jud siya, di na siya kubo.
Kubo, balay na Kubo-kubo inana.
Kubo
Wa na. Oh, tibay nito. Di na lagi maparog.
Kami ko dito mag-extension.
Di ari ra kay ano.
Pwede, bisisa lang niya pinapisinahan dito. Di ba nila ko bunga tanan na.
Dili dapat ito daan kay ikaw may mopalit ana na ako murag ikaw gapalit. Ubang sa iyong balay dai daghang kahoy.
Gwapo na tangan niya nagkuan dai.
Daghang kahoy.
Bangko man na ni day. Ay, natay pagawa bangko. Ano saligan na na. Mapahundot ko sa dapat di na mo. Dire gyud sa sulod na bangko.
Di na pwede yung imong gawas ng bangko dai. Ang saliganan na magama jud ka bangko yana man gyud unta diri ana. Di na pwede kay daan naman.
Pero di na pwede di mo tanan mo na. Wala lapas na.
Di lagi siya ana.
Hmm.
Sakto ra man jud pagkakuha na kay ano.
Lapas na din ako. Kami sinaw.
Apa ni sin? Sin tapos na karon yun day. Tama
Kuan na, kuan pa, kang kawayan na.
Lipat ko ini, nanay malipat, bangan lang ko kay
Bumbong ko diri ko sa babaw. Bunga na mo rin aktan.
Nagano sila nabuhat kanina. <laughs> Init kaayo. Init kasi Dipolog.
Ano ta diri na imong gitrabahuan?
<laughs> Wala di may tubig. Agi. Asa day ang kuan kanang pitsil? <laughs> Pinamo gud to'y dalagod gadagan ato dako mo kaon. <laughs> Ako may
Ano na hidong ang ipod na pag wala ko ka diri. Wala ko ka diri. Yawa gud si hidong. Sa bahay ni hidong.
No, anda ba kwarta?
Salome.
Ikaw, kano kay, matay wala ko kita. Wala yung kita ikaw, nakita na ko tayo pati dito kay nakita na ko.
Imong anak Salome, Giadto na nimo?
Ano ba yun?
Wala pa. Wala kasing pera si Salome pangpunta sa anak niya eh. Bibigyan daw sana niya ng bigas. Wala man ako ipasweldo kay Salome.
Kubra man siya ron. Tawi.
Ang ganda na ng kubo natin, no? Na bahay na talaga, hindi na siya kubo.
Kubo kaya ko dito. Wala na ipag.
Pintal para sa diyan ng kuan. Nagi para nindot unta, wala man ko'y kapalit eh.
Birada ko sila dito na. Ika. Ito pagkahoy ko na dito. Siya ro. Ha?
Nga na siya katagang guys.
Tangan dito.
Wala lagi siya kuan sa ilalom. Kani ba kani?
Tahan pa una ko.
Ha?
Wala yun siya.
Nabutangan na? Wala uy. Butangan dyan na nimo siya kay ngano kung mga ibutang din na ang mga kuan, mga gamit, mahugno. Kay perting bugata, di kaya.
Dire, dire, dire na dihar na sa ubos. Dire, dire.
Dalawang pa pwede, dito tawag sa pira kino. Kaya gitu.
Dili to pwede akong aircon dire.
Pwede. Electric fan na ni.
Ako ba? Ay, dili ra dagoy. Ilaon ra man sila ra matulog dire.
Lipan na na. Ano ito? Lipan. Dapat ang silipan to.
So, ayun guys, no, in-update ko lang kayo kung ano yung ganap dito at pauwi na po kami. Sobrang init kasi talaga dito sa ano, sa Dipolog, grabe. Hindi kakayanin ng ano kapag lumabas ka, kaya nagpahinga ako saglit dahil mahirap magkasakit. Uy, music pala. Mamaya na lang. Dayon, pila ka ba niya rin yung kuha, Salome? 14 niya na kay bahin ato. Si Salome po ay ano, sumasama po siya sa laot para maghanap buhay. So nakahuli daw sila ng 14 boxes. Oh, 14 box. Pero yung ano lang, yung isda na mura. <clears throat> Unsa mo rasa di ni Dunggo? Bantog basin ka tong gabi mo tong gitag ni Dong.
Ako? Iya. Taga sur? Ah, sa sur. Taga ano eh.
Ha? Chismis kasi si ano. Music. Hi guys! So, good evening po. No? Nandito tayo sa City Mall dahil may nagbigay po ng labor para kay G-Boy dahil wala po akong ipapasahod sa kanya. So, meron pong nagbigay ng blessing and then kiklaim po niya ngayon. So, sasamahan ko siya dahil nasa akin yung PTN number niya. And then after that, meron pong nag-invite sa amin ng birthday. So, pupunta po kami sa Ulingan mamaya. So, kita-kits tayo doon and then makikain tayo dahil wala kaming ulam sa amin. Ha? Abangan nyo na lang yung mga makakasama natin doon. Birthday na po kami. Ayan, kasama ko si na G-Boy tsaka si Rodelin. <laughs> Ayan po, nakapila po ang mga tao. Kaso, ano po, madilim. Ayan o, may picture taking, my goodness. Kung kuha. Ayan na, kainan na po. <laughs> Plato. Happy birthday. Dilin, Adilin. Asan na ni G-Boy? Ah, G-Boy di. Ay, mas lang, guys. Ayan na guys, kain na po tayo. Oh, ang dami, di ba? Kasi wala tayong ulam sa bahay, kaya makakain tayo sa kapitbahay. Medyo malayo po ito. Sige, kain muna kami. Oh, galing.
Chong, Chong, ano ginagawa niyo?